Sa Genesis, ipinapakita sa atin ng Biblia ang isang kahanga-hangang pananaw tungkol sa simula ng sangkatauhan kay Adan at Eba. Gayunpaman, marami sa atin ang nagtatanong kung lahat nga ba ay tunay na naitala o tinanggap sa kasulatan. Halimbawa sa Genesis Kabanata 5, Talata 4, nakasulat na si Adan ay nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Ang ilan sa mga anak na ito, gaya ni Cain, Abel at Set, ay detalyadong binanggit sa mga kasulatan. Ngunit ang mga anak na babae ni Adan at Eba ay hindi nabigyan ng parehong pansin. Ito ay nagbubunga ng maraming katanungan, bakit hindi tahasang binanggit ng Biblia ang mga anak na babae ni Adan at Eba? Ano ang alam natin tungkol sa kanila? Sa bagong seryeng ito sa kanal, tatalakayin natin ang mga kwento na marami ang hindi nakakaalam, na may iisang layunin, tuklasin kung ang mga salaysay na ito ay may katotohanan o kung ito'y mga alamat lamang na nabuo sa paglipas ng panahon. Bukod dito, ating hihimayin kung bakit ang ilang mga kwento, gaya ng tungkol sa mga anak na babae ni Adan at Eba, ay hindi naisama sa Biblia na ating kilala ngayon. Sumama ka sa akin. Ito'y panahon ng sinaunang kasaysayan, ang pinagmulan ng sangkatauhan noong ang mga unang hakbang ay ginawa sa bagong likhang mundo. Si Adan at Eba, ang mga unang tao, ay naninirahan sa isang malawak at bagong mundo, isang mundo kung saan bawat bukang liwayway ay nagdadala ng bigat ng hindi pa nalalaman. Sa pagitan ng mga burol at mga lambak, sa ilalim ng langit na saksi sa bukang liwayway ng paglikha, nagsisimula ng mabuhay ang buhay sa lahat ng anyo at detalye nito. Si Adan at Eba ay hindi lamang mga magulang ni Cain, Abel at Set, tulad ng alam natin mula sa mga banal na pahina. Nagkaroon sila ng iba pang mga anak, mga anak na lalaki at babae, na ang mga buhay ay nagkasama sa mga unang araw ng sangkatauhan. Ang mga anak na babae na ito, na ang mga buhay ay hindi naitala ng detalyado sa kasulatan, ay namuhay kasama ang kanilang mga kapatid, hinarap ang mga kahirapan ng isang mundong nasa yugto pa ng pagkabuo. Sa mga sinaunang tradisyon na nabuhay sa labas ng kanon ng Biblia, may mga banggit tungkol sa mga kababaihang ito. Ang Aklat ng Hubileo, isang apokripal na teksto na nag-aalok ng mas detalyadong pananaw sa mga panahong iyon, ay binabanggit ang ilan sa mga anak na babae na ito. Kabilang sa kanila nababanggit si Awan, na ayon sa salaysay na ito ay nagpakasal kay Cain, ang unang anak ni Adan at Eba, matapos ang kanyang malungkot na paglalakbay bilang isang lagalag.
Sa pang-anak na babae na nabanggit ay si Asura na iniuugnay kay Set, ang ipinanganak upang ipagpatuloy ang lahi pagkatapos ng kakilakilabot na insidente sa pagitan ni Cain at Abel. Ang mga kababaihang ito na hindi nakikita sa mga tradisyonal na kwento ng Biblia ay may mahalagang papel na ginampanan sa pagpapatuloy ng lahi ng tao. Sila ay namuhay, nagpalaki ng mga anak at tumulong sa pagtatatag ng mga unang komunidad ng tao na naglatag ng mga pundasyon para sa magiging sibilisasyon. Isipin natin si Awan, na kinailangang harapin ang bigat ng pagiging asawa ng unang mamamatay tao sa kasaysayan, si Cain. Matapos ang kakilakilabot na insidente na nag-iwan ng marka ng trahedya sa kanyang pamilya, siya'y sumama kay Cain, isang lalaking hinatulan na magpalaboy-laboy, palaging nasa anino ng kasalanang kanyang nagawa. Ayon sa aklat ng Hubileo, magkakasama, nagkaroon ng supling sina Awan at Cain na nagbigay daan sa pagtatatag ng mga lungsod at sa pagiging dalubhasa sa sining at mga gawain, isang bagay na humubog sa kinabukasan ng sangkatauhan. At si Asura, ang anak na babae ni Adan at Eba, na ayon sa aklat ng Hubileo, ay nagpakasal kay Set, ang ikatlong anak ng mag-asawa. Matapos ang trahedyang sumira sa kanilang pamilya, isinilang si Set upang magdala ng bagong pag-asa upang ipagpatuloy ang makadiyos na lahi na mananatiling tapat sa Diyos. Si Asura ay nagbahagi ng bigat na ito. Tinulungan si Set na bumuo ng isang bagong henerasyon, isang henerasyon na, hindi tulad ng lahi ni Cain, ay naghangad na sundin ang mga katuruan ng Diyos. Magkasama, pinalaki nila si Enos, ang anak na ayon sa kasulatan ay ang unang tumawag sa pangalan ng Panginoon na nagmarka ng simula ng isang tradisyon ng pananampalataya at debosyon na magpapatuloy sa paglipas ng panahon. Ang mga kababaihang ito ay namuhay ng komplikadong mga buhay, hinarap ang mga hamon na maaari lamang nating isipin. Aktibo silang lumahok sa pagtatayo ng mga unang komunidad ng tao, gumanap ng mga papel na, bagamat hindi naitala ng detalyado sa kasulatan, ay mahalaga para sa pag-unlad ng sibilisasyon. Ngunit totoo kaya ang mga sinaunang tekstong ito? O isa lamang itong kathang-isip na imbento upang punan ang puwang na iniwan ng Biblia? Upang sagutin ang tanong na ito, kailangan muna nating tingnan kung bakit tinanggal ng Biblia ang aklat ng Hubileo mula sa opisyal na kanon nito at doon natin makikita ang ating kasagutan. Noong panahon kung kailan naipon ang mga salaysay na ito sa Biblia, iba ang takbo ng mundo kumpara sa ngayon.
Ang mga lipunan ay labis na patriarkal na ang ibig sabihin ay ang istruktura ng pamilya at lipunan ay umiikot sa mga lalaki, lalo na sa mga panganay na anak. Ang primogenitura o ang karapatan ng panganay na anak na magmana ng karamihan sa mga ari-arian at mamuno sa pamilya ay isang konseptong mahalaga. Hindi lamang ito usapin ng kagustuhan, kundi isang mahalagang aspeto para sa kaligtasan at pagpapatuloy ng mga angkan. Sa kontekstong ito, ang mga lalaking tauhan ang binibigyan ng mas malaking pansin dahil sila ang itinuturing na may pananagutan sa pagpapanatili ng pangalan ng pamilya at pagtiyak ng kaunlaran ng mga susunod na henerasyon. Ang mga kababaihan, bagamat may napakahalagang papel sa loob ng tahanan at sa pagpapalaki ng mga anak, ay bihirang mabanggit sa mga tala ng kasaysayan, maliban na lamang kung mayroon silang direktang epekto sa kwento ng mga lalaki o sa kasaysayan ng bansa. Sila ay sa madaling salita mga haliging di nakikita na sumusuporta sa lipunan, ngunit sa kasamaang palad, hindi nabibigyan ng pantay na pagkilala sa mga nakasulat na teksto ng mga lalaki o sa kasaysayan ng bansa. Ngayon, kapag tiningnan natin ang Biblia at nakita ang mga kwento nina Adan at Eba, madaling mapansin ang pagbibigay diin sa mga anak na lalaki. Sina Cain, Abel at Set ang binanggit ng detalyado dahil may mahalagang papel sila sa pagpapatuloy ng lahing tao at sa mga dakilang salaysay na humuhubog sa kasaysayan ng bayan ng Diyos. Si Cain, halimbawa, ay naalala bilang ang unang pumatay ng tao, si Abel bilang unang biktima, at si Set bilang espiritual na tagapagmana na magpapatuloy sa makadiyos na lahi. Ang mga anak na lalaki ay nasa gitna ng mga kwento dahil sa kultura noong panahon na yon, sila ang nagtitiyak ng kaligtasan at katatagan ng mga pamilya at tribo. At nasaan ang mga anak na babae? Binanggit sila ng pahapyaw tulad ng sa Genesis, ngunit walang parehong focus o detalye. Maaaring ito'y tila kakaiba sa atin ngayon, ngunit may kahulugan ito sa kontekstong kultural kung saan isinulat ang mga kwentong ito. Ang Biblia bilang isang banal na teksto at tagapaghubog ng mga pagkakakilanlan ay mas nakatuon sa pagkukuwento ng mga pangyayari na may direktang epekto sa paghubog ng bayan ng Israel at sa pagpapahayag ng Diyos sa sangkatauhan. Dahil dito, hindi natin nakikita ang maraming detalye tungkol sa mga anak na babae nina Adan at Eba, sapagkat ang diin ay nasa mga pangyayari at mga taong humahantong sa pangunahing naratibo ng pagtubos at pakikipagtipan ng Diyos sa kanyang bayan. At sa isang paraan, hindi layunin ng Biblia na ibigay sa atin ang lahat ng maliliit na detalye ng kasaysayan.
Isipin kung kailangan nitong ikwento ang bawat maliit na detalye, bawat aspeto ng buhay ng lahat ng mga tauhan, ang Biblia ay magiging isang napakalaking aklat na imposibleng basahin sa buong buhay. Ang layunin ng kasulatan ay hindi magbigay ng masusing ulat ng lahat ng nangyari, kundi gabayan tayo sa kung ano ang mahalaga para sa ating pananampalataya at pag-unawa sa Diyos. At ito ang dahilan kung bakit madalas ang mga kwentong itinuturing nating mas maliit tulad ng sa mga anak na babae nina Adan at Eba ay binabanggit lamang ng pahapyaw. Sa impormasyong ito sa isip, mahalagang maunawaan muna na ang aklat ng Jubilees ay itinuturing na apokripa, na nangangahulugang hindi ito isinama sa opisyal na kanon ng Biblia. Ang pagbuo ng kanon ng Biblia ay isang mahigpit na proseso na kinabibilangan ng pagpili ng mga teksto na malawakang tinatanggap ng komunidad na relihiyoso at itinuturing na inspirasyon mula sa Diyos. Ang mga aklat na isinama sa kanon ay dumaan sa masusing pagsusuri, kung saan sinuri ang mga pamantayan tulad ng pagkakapare-pareho ng doktrina, kinikilalang inspirasyong banal ng maraming henerasyon at pagkakaugnay sa iba pang mga kasulatan. Ang aklat ng mga Jubileo ay tinanggihan ng mga lider ng relihiyon dahil sa iba't ibang dahilan. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang pagkakaroon nito ng mga kronolohiya at detalye na hindi tumutugma sa mga kanonikal na teksto. Halimbawa, nagbibigay ito ng alternatibo at mas detalyadong salaysay tungkol sa ilang mga kwento sa Biblia, ngunit ang mga karagdagang detalyeng ito ay walang suporta sa ibang bahagi ng Biblia at madalas na sumasalungat o nagpapalubha sa naratibong kanonikal. Ito ang nagdulot ng mga pagdududa tungkol sa pagiging tunay nito at kung ito ba talaga ay inspirasyon mula sa Diyos. Isa pang puntong dapat isaalang-alang ay ang pagkakasulat ng aklat ng mga Hubileo ng matagal na panahon pagkatapos ng mga orihinal na teksto ng Biblia. Tinatayang ito ay isinulat sa pagitan ng ikalawa at unang siglo bago si Kristo, sa panahon kung kailan ang mga oral na tradisyon ay lubhang umunlad na. Ito ay nagbubunsod ng tanong tungkol sa lawak ng batayan ng mga karagdagang kwentong ito sa mga banal na kapahayagan o kung resulta lamang ito ng mga mitolohiyang pinalawak ng mga relihiyosong komunidad na nagnanais punuan ang mga puwang sa umiiral na mga teksto. Sa makatuwid, ang kwento ng mga anak na babae nina Adan at Eba ayon sa ipinakita sa aklat ng mga Hubileo ay itinuturing na isang mito, ibig sabihin isang likhang panliteratura na nilikha upang magbigay ng karagdagang detalye sa isang salaysay na sa Biblia ay binanggit ng napakaikli at walang diin.
Ang katotohanan na ang kwentong ito ay hindi isinama sa kanon ay nagpapahiwatig na ang mga lider ng relihiyon noong panahon iyon ay hindi ito itinuturing na inspirasyon o kinakailangan para sa pag-unawa sa banal na kapahayagan. Ngunit, ibig bang sabihin nito na lahat ng kwento sa labas ng Biblia ay pawang kasinungalingan? Hindi naman kinakailangan. Ang aklat ni Enoch, halimbawa, ay isa pang tekstong apokripa na nag-aalok ng mahahalagang pananaw at kawili-wiling impormasyon tungkol sa espiritual na mundo at ang pag-unlad ng sangkatauhan. Ito ay iginagalang sa ilang tradisyon ng mga Hudyo at kahit na nabanggit sa Bagong Tipan sa Judas 1, 14 hanggang 15. Gayunpaman, hindi ito isinama sa kanon, hindi dahil ito ay mali o salungat, kundi dahil sa ibang mga teolohikal at historikal na dahilan na tatalakayin natin sa ibang pagkakataon. Kaya para sa iyo, nagkaroon ba ng kabuluhan ang kwentong ito o hindi? Depende ito sa iyong hinahanap. Kung ang iyong layunin ay maunawaan ang tradisyonal na naratibong biblikal at kung ano ang itinuturing na teolohikal na matatag sa loob ng pananampalatayang Kristiyano, maaaring hindi ang kwento mula sa aklat ng mga Hubileo ang pinakamahusay na mapagkukunan. Ngunit, kung ikaw ay interesado sa paggalugad ng iba't ibang tradisyon at mga mito na umunlad sa paligid ng Biblia, maaari itong maging isang kamangha-manghang babasahin. Ang mahalaga ay ang pagkilatis sa pagitan ng kung ano ang itinuturing na inspirasyon mula sa Diyos at kung ano ang maaaring likha lamang ng tao upang punan ang mga puwang o tugunan ang kuryosidad. Sa paggalugad ng mga kwentong ito, makikita natin na may mas malalim pa sa kwentong biblikal kaysa sa mga tradisyonal na teksto. Ito ay nag-uudyok sa atin na magtanong at palalimin ang ating kaalaman, hinahanap ang mas buong pag-unawa sa banal na kasaysayan. At ito ang dahilan kung bakit ko nilikha ang bagong seryeng ito sa ating channel. Ang seryeng ito ay maingat na binalak upang ilantad at suriin ang mga kwento na bagaman tila makatotohanan at kahit na naaayon sa mga turo ng Biblia ay hindi isinama sa Biblia na kilala natin ngayon. Ang focus ng serye ay maunawaan kung bakit ang ilan sa mga kwentong ito na minsan ay lumalabas sa mga sinaunang teksto o tradisyong oral ay hindi isinama sa kanon ng Biblia. Susuriin natin ng malalim, tatanungin, talaga bang iniwaksi ang mga kwentong ito? Kung oo, bakit? Mayroon bang mga biblical o historical na batayan na nag-uudyok sa mga pagkakait na ito? Ang bawat episode ng serye ay itatalaga sa isang tiyak na kwento, tulad ng tungkol sa mga anak na babae nina Adan at Eba, na bagaman bahagyang binanggit sa mga banal na kasulatan, ay hindi kailanman inilahad ng detalyado.
Susuriin natin ang kontekstong historikal, magtutuklas ng mga apokripal na teksto at susuriin ang mga tradisyong binabanggit ang mga kwentong ito. Ang ideya ay magbigay ng isang kritikal ngunit may respeto na pananaw na magpapahintulot sa lahat na mas maunawaan ang pagiging komplikado ng proseso ng pagbuo ng Biblia at kung paano ito nakakaapekto sa ating pananampalataya at espiritual na pang-unawa. Ang huling layunin ng seryeng ito ay hindi lamang upang masiyahan ang kuryosidad kundi upang palakasin ang pananampalataya na nagbibigay ng mas malalim at mas malawak na pag-unawa sa mga banal na kasulatan. Lalapitan natin ang bawat paksa ng may pinakamataas na sigasig, palaging naghahanap ng mga sagot na naaayon sa mga turo ng Biblia at kasaysayan. Umaasa akong nagustuhan mo ang video na ito at nagkaroon ka ng linaw tungkol sa paksa. Sabihin mo sa akin dito kung nagustuhan mo ang bagong segment na ito sa channel at kung nais mo ng mas maraming video na tulad nito na tumatalakay sa mga nawawalang kwento. I-click ang video na lumilitaw sa iyong screen upang patuloy na panoorin ang iba pang mga video na puno ng kaalaman. Hanggang dito na lang ako, isang malaking yakap at naway pagpalain ka ng Diyos.